Kaya naman ngayon pinipresenta namin ang magagandang bagay sa kalikasan bilang ebidensya dahil base sa pare-parehas at paulit-ulit na karanasan natin, alam natin na ang sanhi na maaaring magkaroon ng intensyon ay kamalayan. Itinuturing na ang magagandang bagay sa kalikasan ay isa sa pinakamalakas na ebidensya na may Diyos. Iba't iba man tayo ng batayan sa kung alin ang maganda pagdating sa kalikasan, mapabulaklak man ito, puno, ibon, paglubog ng araw, o ang iba pang bagay na matatagpuan sa kalikasan, hindi maipagkakaila na ang mga ito ay nagtataglay ng kalugod-lugod na kagandahan. Ngayon, paano naman kaya ito naging ebidensya na may Diyos? Depende sa sining na gusto mong gawin, maaari itong mangailangan ng purong dedikasyon, talento, o pagiging malikhain. Dahil hindi naman lingid sa kaalaman ng marami na ang gumawa ng sining ay hindi ganong kasimple. Maaari kang magtanong sa sino mang nag-uumpisa pa lang mag-aral ng sining. Sa kabila nito, kapag tumingin tayo sa kalikasan, makikita natin na ito ay pinamumugaran ng iba't ibang uri ng magagandang bagay. At sa pang-araw-araw na obserbasyon natin, ang mga bagay-bagay ay hindi basta nagiging maganda kung wala ang artistikong intensyon. Para magkaroon ng magagandang bagay, kailangan mo munang magkaroon ng intensyon na gawin ang bagay na yon. Kaya naman ngayon pinipresenta namin ang magagandang bagay sa kalikasan bilang ebidensya dahil base sa pare-parehas at paulit-ulit na karanasan natin, alam natin na ang sanhi na maaaring magkaroon ng intensyon ay kamalayan. Pero ikaw, ano ba sa tingin mo? Paki-comment naman sa ibaba. At hanggang dito na lamang po ang aking pagbabahagi. Magandang araw sa lahat.